Ta mo balik magpaano unta si Mimi og Marang.
Unsa man?
Sa Lunes lagi, Lunes
lagi, Lunes.
Asa man nila siya kapuyo di ay?
Oh, yung mga Ayaw na Lunes, Lunes Mimi, Lunes na lang mi. Balik mi diri kay Yoyo. Balik mi diri sa inyo ah.
Dili. Di ba Domingo man mga ligo? Pagka magpaniudto dito, moadto ra man tag moala ra man ta. Pero makita mi gutro ana. Malipay gina kay napasahero man ako na sa una.
Ato lagi ka dito.
Oh. Uyuan ngay gagaw man ako ni. Uyuan kay pagumangkol ko ko.
Gwapa kay no.
Gaw! Ato bijuan. Gibijuan ako. Ngunay guys, ako gagaw guys, ako apa kayo. Kaliwat, kaliwat nagdinuyo.
Ating mga gwapahon.
Derag mga ugway ugam oh. Way, agsanang, tanawag, tanawag sanang oh. Tanawag sanang. Gabitbit na og ano, kanang dako kayong limonsito. Ipakita na imong limonsito ba? Oh.
Balik na mag
Nya agi sa iyang ka kuan una-unahon, pagkaon ko niya perti ko ng paita pero nahurot na. Dara gaw.
Artista man na nato.
I-add niya ko gaw. I-add ko para na ako'y Facebook nimo. Karon pa mi nagkita anak good. Wala mo gud mi magkita. Uy, kagwapa kay nato. <laughs> Ano sila mga wala yung mga ugam niyo?
Gwapa ka kay sa mo diha Mimi anang naundan niyang naong ante.
Asa man nila siya kapuyo?
Para pud ay naniwang ka.
Ah, sa Hong Kong na siya? Ah, made in China.
China jo.
Made in China.
Ginoo ko ante. Dera oh, dera original gwapa.
Oh, natural. Wala pa'y mama. Siya.
Huwag yan.
Nalipay biya ang duha diri mga alagang ulitawo.
Basta Sa sunod, dili na ta magtagad na nang naligo pa ha. <laughs> Ang biyaan, biyaan yun. Ay, tuon na gito.
Lagi na.
Atong gwapang inahan.
Adlaw na siya.
Naabot ako atong babaw katungas, wag yapon lang duha.
Inga naman lang napitanon.
Mo gyud naligo pa? Sakto gid ay, naligo pa.
Naligo pa.
Nang, sanang. Unsa to nabali lang pantalon? <laughs> Nabali ng pantalon.
Sayo pa.